But the boys in, but this is boys' room.
Wow. Nice house, Mira. Boys room.
This is boys.
Ah, okay.
Boys, just for boys. And this is my beauty house.
Beauty and the Beast. La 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 la. Punta na ako kay ano. Kay Sir M M D. Tapos na rin ako kay Sir M M D.
Happy birthday,
Si Sisi Melt, si Sisi Melt, wala ka naman ano, bagong upload.
happy birthday, happy birthday
Ako na boring kasi ako sis, nagbantay sa ano, sa aking alaga.
to you. I'm here.
Sis Mother Rosales.
You can decorate the boys this Halloween thing.
Ayan. Nakapunta din ako sa iyong ano no, sa iyong uh, live.
I can move all the things.
thirteen, ang laki na pala ng bahay mo no, thirteen point five na na pala.
No thing.
Ay, manood ako ng iba mong highlight.
And this no, no there, no there, there, there.
Ayan, harang, oh, harang. Bakit dalawa? Ano to? Ibig sabihin nito. Ailan, harang, harang sis Modi, oh. Nood ako ng highlight mo isa sa baba.
Boys, look, look what I bring. It's Halloween, Halloween things we can do.
Bakit nakalagay sa ano? Na ano siya, slow connection daw ako.
Wow! Amazing.
Highlight one forty-three thirty-four from Modi Rosales.
Wow, beautiful. Wow, you want a candy? Come my house.
Ang haba ng ad, harang mo sis Modi, oh.
Come my home. One cat.
Eh.
Someone's
Be, na okay ng laptop, be?
Hmm, okay. Come. Can cat.
Kaihion ko, eh. Hirap pagbabantay ka sa bata, no?
Come let's play together.
Bisag pagpangihi, maglisod ka ba?
Yay! Thank you, Of course, no problem.
Asa na si Dinis? Busy ka na to, Dinis? Nawala naman ka, oy.
We can stay over there.
Banto kay na si Algin, ha? Nawala na ka.
Come, come, come. This is my beach house.
Istoryahan na gud tagod.
And I want to here.
Kumusta naman? Asa ka di ka dapita sa Cebu to? Si makasuroy di kog Cebu.
I'm playing two five zero.
Cebu. Adto ta Joey, Cebu Joey ha. Sorry ta Joey. Dalon di ko ni Joey musuroy Cebu di ay. Mauroy di mig Cebu.
Ang haba, oh. Hindi pa tapos. Ano, ilang minuto pala itong harang nito? Ah, two minutes pala. Wait lang, sisi. Ilipat ko ang tambay ko kay Eric. Ah, naglipat, nag, nag-live din pala si Sir Eric. Ay, hindi ko nakita. Okay lang. Uy, walang problema. May live man din ako mamayang hapon. Magpa-live ako kay ano? Pa-live ako ni June. Ano lang to kasi nag-live din ako dito. Sinabay ko na lang kasi, oh, tingnan mo alaga ko. Naantok kasi ako. Oh, minahal. Hindi ko ginamitan ng ano, hindi ko ginamitan ng laruan ko. Chris Mill T V. Ayan, maraming salamat, Chris Mill, sa iyong pagdalaw.
My house again now.
Ito, pa. Gani, bantay bitaw.
Can do this like this.
Sa asa sila dapit gani sa Cebu gani? Wow, katimanan lang mga lugar. Eh, natimanan ako si Junri ra gyud kay mao ra may gitambayan ako. Sa Lapu-Lapu, di ba? Di ko kakuan silang mga lugar. Ang natimanan ako bunso, oh, bunso naman ang timanan ako Joey, si to Junri lang. Lapu-Lapu. Ayun, dito na tapos na yung harang mo ano si Smoothie, oh. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa pagsilip. Saglit lang.